Ingon dere, uh, may bagong JF na ako papadong. Di pa rin ako nakalimot sa ex ko. Apatay tayo, tayo diyan. Pastilan <coughs> kanimo Dexter, unsa um, to yang giingon na na siya uh, Uyab, uya pero dili pa siya makalimot siyang ex. Oh siguro tanan man siguro tano, dili man makalimot sa tong mga ex. Of course, maalala at maalala man, na nato ng mga nangyari. Alangan pudog dili kay eh. It's a part of our life, God. Sa itong uh, past life, di ba? Part na gito siya tong story sa life. No, pero kung kanang imong ex, sige na ni Mog, kada istorya-istorya na may permintis si mo mga kaibigan. Sakit sa part na si Mong uyab Brun nga kanang makadungog bitaw siya nga maura gihapon, gibalik-balik ni Mog istorya imong ex. Unya kanang kamingawan bitaw ni Mo Dili, bad bitaw kanang Ah, uh, Katushyan, gwapa kayo, buutan kayo, ana ba? Pero wala lang yun min nag uh, saning nagka uh, uh, dugay kay lagi iya kung gibyaan. Mo yan ana ba? Pero wala gigahapon ko ka move on nagibog yatay na. Mo bong bong pon for joy Dexter. No, kanang ana naman kay bagong hinigugma, tagayen na lang nagrespeto, no? Ah uh, irespeto ang iyong pagkatao, irespeto ang iyong uh, relasyon, irespeto ang iyong feelings. Kaya sakit po na siyang part nga uh, si Gerg hapo kag handom, no? Pwede man jud maghandom, no? Parang, uh, dili lang po nga kanunay lang po natong ipamukha gyud natong uh, kanang uh, much better gyud imuhang ex kaysa sa si imong bag-o karon. Pastilan, wa lang unta na nimo giuyab, no? Pero kung mao man gyud na ang way po siguro para mahimong makamove on gatong ni Agi itong nakaraan ni mga uyab then decision po na ni mo dili po ni kabuot no Onya kung uh, mao man pero dili po na iquestion i-question imong feeling sana kay imong isa imong bagong uyab ron no basin day og imong hapon nang gigugma maayo pero di lang yung kakalimot yun si mong ex. it's normal mong yun nga kalimot. Pero kung maaari lang ha, Dexter, ka nang ayaw lang yun sigig mention ha, sa atubangan si mong bagong GF karon. ron. Ah, na Dexter, eh, kasayon yun, na yung problema. Higugmaan na imong ex, basta igingnan ta ka, higugmaan na, respetuhan na yung feelings, respetuhan na yung pagkatawo. Sa diha, uh, dili na na niyo, maalala na, malalaman nimo pero bihira na lang. Onya dili na jud nimo balik-balikon tong mga manahitabo sa inyo ha,